Good morning! Ito na ang episode five ng A Day in My Life bilang isang chicken catcher dito sa Canada. Matapos ang halos labing isang oras ng trabaho, mula nine P M hanggang eight forty-five A M, tapos na rin namin ang huling load. Pagod pero sulit sa ganitong trabaho, bawat oras ay bayad. Kaya kung magkano ang hourly rate mo, i-times mo lang sa duty hours mo, ganun po kami kumikita rito. Sa episode na to, kwentuhan muna habang pauwi. May mga kulitan pa rin kasama ang mga kabarkada. At syempre, mga tips na rin para sa mga baguhang gusto ring pasukin ang ganitong trabaho. Tara, silipin nyo ulit ang isa pang bahagi ng buhay namin, mga chicken catcher dito sa Canada.
Time check, eight forty-five A M. Ah, pauwi na kami guys. Time check, eight forty-five. Tanghali na guys, oh. Shout out kay Eman. Guys boy. Yeah, yeah. Ito guys, papakita ko sa inyo ito. Ganito dapat ang t-shirt yung mga naka-high vis kayo. Nakita nyo naglalakad din, nakakulay yellow green. Yan. High visible. Yan. Para kitang-kita kayo sa dilim. Katulad dito ng damit ko, ayan. Yan. Para kitang-kita sa dilim, saka yung may mga ganitong reflector. Ganda kaya, pulang ilaw, kitang-kita ka sa loob. May pula. Nagre-reflect yan. Nagre-reflect sa loob. Kaya makitang-kita ka. Hey guys, I got a friend here. Uh, can you say uh, ingat?
Ingat.
What?
Ingat.
<laughs> Shout out.
Shout out.
Yeah, yeah.
<laughs> Ingat, guys.
Ingat guys. Wow, galing na magtagalog.
<laughs>
<laughs> Good. <laughs> Good, good. <laughs> Hey guys, good morning. Uh, my challenge for today for Dennis Clerk is to say take care in Tagalog, right? Say ingat.
Ingat.
<laughs> Say it again.
Ingat.
Uh, <laughs> ingat. Say something. Say something.
Salamat.
Oh, huh? And then uh, another one.
Oh, I can, I can getting all my words now. I don't say.
<laughs>
<laughs>
All right, rock and roll. <laughs> Yeah.
Crazy Indians forever.
<laughs> Yeah. Crazy Indian. Yeah. <laughs> Thank you, Dennis.
Salamat.
<laughs> Ingat.
Ingat.
<laughs> <laughs> Hey, Dennis, come here. You, you, you take a video also? I just passed the video. Hey, I have a challenge for him, the foreman, and this one, foreman two. Uh, say, ingat in Tagalog.
Ingat.
No, ingat.
Ingat. Ing ingat.
Inyat.
What you? Ingat.
Ingat.
You.
Inyat.
<laughs>
Balolose.
Baluse.
Ingat.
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 Inyat.
Crazy Idiots forever.
<laughs> Bye.
Jimmy, I have a challenge to you. Uh, say ingat.
Inat.
Yeah. Ingat.
Inat.
Ingat.
Inat.
Yeah, ingat. Yeah, take care.
My uh,
Pauwi na kami. Video yan. <laughs>
At ayun na nga, isang buong gabi't araw na naman ang natapos. Kaya kung gusto mong malaman pa ang susunod na kwento, abangan mo ang episode six ng A Day in My Life bilang isang chicken catcher dito sa Canada. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta. God bless po lahat sa inyo.
Ito na, kakauwi lang namin. Macho macho. <laughs> Nakahubad lang. Alright. Kakauwi lang namin. Ah, uh, time check. Ano oras na ba? Wait lang. Ah. Ano oras na? Time check. Tayo lang. Tignan natin yung oras dito sa isa kong phone. Parang time check nine twenty-one. twenty-one minutes pala yung biyahe namin. nine twenty-one. Oh, nine twenty-two. Alright. nine twenty-two, time check. Okay. Makakapahinga na. Maliligo. Pahinga ng konti. Maliligo. Mag-aalmusal. Tapos, tulog. At mamaya may pasok uli. Sige guys. Kunin ko muna yung mga empty, empty bottles dito. Sayang. Hmm. Malinis naman to guys. Dami oh. Hmm.
Sumama adventure at cooking. Mister Oicen, hey, Mister Oicen.